I Z Track Record, may tanong lang ako. Di ba personal na bumibisita ang Vendors Party-list sa mga tindero at tindera sa mga pamilihan? Pero bukod sa pangungumusta sa kanila, may posibilidad kaya na mag-share din sila ng mga advice sa pagnenegosyo?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Sa patuloy na pagsisiyasat ng aming team, napag-alaman na kamakailan lang ay bumalik ang Vendors Party-list sa Pasay City para muling kumustahin ang mga manininda. Bukod sa pagsuyod sa mga palengke, ibinahagi rin ng first nominee ng partido na si Tita Malou Lipana at ng fourth nominee na si Deo Balbuena o mas kilala bilang Diwata ang kanilang adbokasiya at mga progresibong plano para sa sektor na nais nilang irepresenta sa Kongreso. Hindi lang yan ang inihatid ng bagong samahan dahil nagbigay din sila ng kanya-kanya nilang payo sa mga small business owners ng personal nilang mga karanasan sa pagiging manininda kung saan nakapulot ang mga ito ng aral at tips na maaari nilang gamitin sa pagpapalago at pagpapatakbo ng kanilang mga negosyo. Ito ay dahil sa nagpapatuloy at mas lumalakas na adhikain ng partido na siguruhing walang manininda ang mapag-iiwanan sa bansa at sama-sama silang aangat at makakasabay sa pagbabago. Matatandaan na hangad ng Vendors Party-list na makilala at tangkilikin ang mga manininda at ang kanilang mga produkto at serbisyo dahil bukod sa malaki ang maitutulong nito sa kanilang kinabukasan, magiging malaki rin ang kontribusyon nito sa pagpapalago sa ekonomiya ng bansa. At iyan ang track record ng Vendors Party-list. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.